Morning, good morning mga kamamay. So yun, panibagong araw, panibagong videos na naman tayo, no? Yun, time check tayo mga kamamay, alas 7:42, no, ng umaga. So yun, update na naman tayo ngayon mga kamamay kung ano mga kaganapan na naman dito, no? So sa umagang ito. So shoutout nga pala sa inyong lahat, no, and God bless, no, sa mga bawat tahanan ninyo, sa mga bawat bahay, no, kung nasaan man kayo ngayon, o kung araw man ngayon, umaga, gabi, no. So yun, isang mapagpalang araw sa ating lahat, no. So thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa aking YouTube channel, no. Sa mga walang sawang sumusuporta talaga, thank you so much talaga sa inyong lahat, no. Maraming, maraming, maraming salamat talaga. And yun, at ilang araw na lang din, mahal na araw na. So finally, ang ating terminal ay Pamarinduque doon sa transit building, no, ang bago. Doon po yung Pamarinduque. Then yung Masbate, Romblon, so dito na, no, mga kamamay. So yung dati pa rin yung ang Romblon at Masbate. So yun po yung nabagong arrangement ngayon para sa mga pasahero at para naman na hindi masyadong crowded, hindi masyadong masikip, at kung may mga bata, may mga PWD, no. So yun, mas mainam yung ganon, ipagbukod para di talaga, kasi meron kasing delay na pagdating ng barko, delay na pagpasakay sa barko. So meron talagang tendency na ma-standby pa talaga yung pasahero sa loob ng terminal, no. So ngayon, iba-iba na ngayon at gawa ng pinagbukod na at hindi na masyadong mainit, no. At sa marshalling naman, so pipila pa rin talaga tayo doon kung sakaling hindi pa nagpapasok ng barko, hindi pa nagpapasakay, no. So may tendency na pipila pa tayo doon talaga sa marshalling. And then ayun, hindi natin na videoan si Dusi kanina madaling araw kasi madaling araw dumating, no. So yun, ipapakita ko na sa inyo, hindi ko na patatagalin pa. Alright. So ayan na si Dusi mga kamamay, no. So nakarampa sa RAM 6. Yan. So di na natin naabutan kung gaano ba karami ang sakay, gaano ba karami ang sakay ng pasahero at tracking, no. At ari si Binibining Batangas, no.
Si Christina, si Olympia at si San Lorenzo Ruiz. Yun po yung mga barko nandito, yun ang mga taga ano, MPTI, no. Nag-meeting-meeting pa. So every morning yan mga kamamay, no, nag-meeting-meeting sila dito. So yun po yun. And then si Gis pala dumating siguro kagabi, ay di rin natin nakuha na at gabi nga. At pinagbiyahe yata ng Marinduque, no. So pagdating siguro kagabi, mga ilang minuto oras lang ay <clears throat> pinagbiyahe naman siya ng ano, Marinduque. So ganun talaga, no. So may babalita nga pala ako, hindi si Ocho pala, hindi daw pala talaga aabot dito sa Malaraw, sa dito sa Lucena, no, biyaheng pa Marinduque kasi nga sa to say sa mga sa engine daw nagka-problema talaga. So ayos lang sana sa buong katawan ng barko, kaso nga lang ay sa engine naman. Sa mga di natin alam kung papalitan ba ng bago or kaya pang i-mekaniko or ano ba, ayusin, no, ang makina. So abang-abangan na lang natin kung kailan na dumating si Ocho at magagamit pagbiyahe papuntang Marinduque pala, Marinduque. So yun. Yun po yung ating updates ngayong araw na ito, no. So araw ng Miyerkules, no. So si Gis, si Dusi naman mamaya babiyahe na naman yan pa ano, pa Masbate. Di ko lang sure kung ibabiyahe nila ng Marinduque ngayon or ano, siguro tanghali na ngayon eh. Siguro hindi na ibabiyahe ng Marinduque. At magpamasbate pa yan mamayang alas 2, no. Alas 2 ang hapon mga kamamayang alis niyan ni Francia 12, no. Ayan si Olympia nagpasakay, no. Si Lorenzo bagong dating eh, hindi pa nakapagpalabas ng ano, mga tracking, no. So ayan, no, mga tropa, mga taga MPTI nag ano, meeting-meeting pa yan mga kamamay. Yan. So ang dami rin panakay ni Olympia, no. So di natin alam kung anong oras yan. Baka mamaya alas 10 pa yan. Yan. So yun. Thank you so much sa mga walang sawang sumusuporta. At yan ang update natin ngayong umaga mga kamamay, no. Yun. Ayos na. Yun, nagtiwalag na, oh.
My school days lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom.
So yun mga kamamay, if you like this video, please like and share and subscribe. Click notification bells para lagi po kayong updated sa mga videos natin mga kamamay, no? So yun, thank you so much and God bless. Ingat po kayo palagi. Lagi palalan kamamay. Ingat. Bye bye.